Hello, hello sa mga idol natin dyan, sa mga kahabi natin dyan. Magandang araw sa inyong lahat. So mga kahabi dyan, mga idol, may pag-uusapan na naman tayo.
Like, subscribe, and hit the notification bell.
So tara, let's go mga kahabi dyan, mga idol. So may bago na naman tayong hunt or na-collect. So bago tayo mapunta doon, mapunta muna tayo dito sa one peso na ang bagong lipunan, mga kahabi dyan, mga idol. So ito ay demonetize na. So kung gusto mo magkaroon nito, so bibili ka. Kasi hindi mo na ito makita sa sirkulasyon. Hindi na ito nagsisirculate mga kahabi, matagal na. So dito sa one peso ng bagong lipunan, yung nineteen seventy-five nito mga kahabi dyan, mga idol, na, na may four percent. So na-record sa numista, yun ang may malaking value. So sa uncirculated nun mga kahabi, nasa two hundred thirty pesos na yung nineteen seventy-five nito. So ang may pinakakonti na percentage nito or konti lang ang may tangan or may hawak is yung nineteen eighty-one na may zero point five percent lang mga kahabi dyan, mga idol. Yung nineteen eighty-one ito, yun ay Franklin Mint or may tatak na F M. Ibig sabihin ng F M, Franklin Mint. Hindi Ferdinand Marcos ha. So, proof and special uncirculated nun mga kahabi, mga idol, mahirap nang mahanap yun. So, napakakonti lang na, na-extract nun mga kahabi, yun ay nasa one thousand seven hundred ninety-five lang yung na-extract or extracted. So, swerte mo kung mayroon kang ganun na nineteen eighty-one ito. So, yung hawak natin mga kahabi dyan, mga idol, is nineteen seventy-six. So, ito ay common lang mga kahabi, mga idol, yung nineteen seventy-six. So, itong hawak natin mga kahabi dyan, mga idol, na nineteen seventy-six is common lang. So, dalawa yung nineteen seventy-six mga kahabi dyan, mga idol, yung may logo or tatak ng F M, ibig sabihin Franklin Mint. So, ito ay common lang ang hawak natin. So, Mababa lang value nito mga kahabi dyan, mga idol. Ang value nito sa uncirculated is nasa fifty-nine pesos lang. Samantalang yung isang klase nito mga kahabi dyan, mga idol, na nineteen seventy-six matte proof and special uncirculated nito, yung may logo ng F M or Franklin Mint, is nagkakahalaga ng one hundred fifty pesos. So medyo mataas yun mga kahabi ang value nun. So itong hawak natin is common lang na mayroong fifty-nine pesos na record price sa Numista. Okay mga kahabi dyan, so kung kayo ay magko-collect ng ganito, hanapin nyo yung nineteen seventy-five nito at yung nineteen eighty-one nito mga kahabi dyan, mga idol, sa one peso na ang bagong lipunan. So yun ang may magaganda ang value. Okay mga kahabi dyan, mga idol, ito piso pa rin natin na nineteen seventy-two, piso na nineteen seventy-four. So yan yung mga big malalaking piso. So ito naman yung next coin natin mga kahabi dyan, mga idol. Itong napakaliit na to. Isusum natin ah. So itong twenty-five cents kasi, yung hard to find nito is yung twenty seventeen. So wala tayong hawak na twenty seventeen mga kahabi. So sa dinami-dami ng twenty-five cents natin dito, wala tayong twenty seventeen. So yun ang hard to find dito sa twenty-five cents na N G C. So ito pakalat-kalat lang yung iba nito sa kalsada, nakikita natin mga kahabi, di ba? Kasi wala ka namang mabili dito sa tindahan na sa halagang twenty-five cents, di ba?
Correct.
So itong nahunt natin, itong twenty twenty, itong bagong nak-, na-collect natin is mababa ang percentage nito mga kahabi dyan, mga idol. Ito ay may zero point two percent lang mga kahabi dyan ha. Napakababa ng percentage nito or konti lang ang may tangan nito. Yun ang nasa record ng Numista mga kahabi dyan. Ito ay may Low mint mark or lower mint mark, nandyan yung mint mark niya. So wala pa namang variation na lumabas or variants na may upper mint mark to. So kunti lang ang may tangan or hawak nito. Ito ay may zero point two percent lang yung twenty-five cents na to mga kahabi. So kung tutusin sa percentage niyan, hard to find ang katumbas niyan ng zero point two percent. Zero nga eh, hindi man lang tumungtong ng one point something. So kunti lang may hawak nitong twenty twenty na twenty-five cents. So wala pa naman tong record price dito o record value sa Numista. So magtabi na kayo, baka sakaling di na tumaas yung percentage nito na record sa Numista. Pag hindi nag-update yan, di tumaas yan. Ibig sabihin hard to find na to mga kahabi, mga idol, itong twenty twenty na twenty-five cents. Pagka mababa kasi yung percentage, ibig sabihin hard to find yan. So mapunta naman tayo dito mga kahabi sa next coin natin. So dito na tayo mga kahabi, mga idol dyan sa last coin natin na sinasabi nating may siyam na missing. So M L E C. So ibig sabihin nun, abbreviation lang yun ng missing letters error coin. So wala namang numbers na nawala, so letters lang yung missing mga kahabi. So pakikita muna natin yung sample ng twenty eighteen. So ito yung twenty eighteen na normal. So sa N G C na ten peso mga kahabi dyan mga idol, ang hard to find nito is yung twenty seventeen. So ganun pa man, depende pa rin yan sa location nyo or kung may naitabi na kayong year twenty seventeen ito mga kahabi. So may bagong lumabas kasi nito na twenty twenty. So may hawak din tayo dyan na twenty twenty. So medyo mababa pa yung percentage niya na record sa Numista. So ito yung last coin natin na pakikita natin sample. Ito yung sample mga kahabi dyan. So detalyado naman lahat. Obverse and reverse. So lahat nakikita natin, di ba?
Isusum natin. So wala namang nawawala na figura dyan or figures, letters or numbers. Kompleto naman siya. So ito yung nahunt natin mga kahabi dyan, mga idol, na may missing na siyam or nine. So M L E C, ibig sabihin missing letters error coin. So dito pa lang sa harap, may mga error na siya dito mga kahabi, mga idol. So sa kwelyo, hindi na detalyado yung guhit-guhit dyan at saka may extra metal siya sa pisngi. Actually, multiple error tong coin na to mga kahabi dyan. Pero hindi na natin sinama yan dyan kasi marami na tayo nakikita na ganyan na error. Yung extra metal dyan sa pisngi. So dito tayo mapunta mga kahabi, mga idol. So yung kapa-kapa kasi dito, so dito tayo mapunta mga kahabi dyan mga idol. Ito ay may siyam na nawawala, di ba? Isusum natin. So yung kapa-kapa kasi dyan mga idol, mga kahabi dyan, dyan dapat yung kapa-kapa. So hindi natin nakikita yung kapa-kapa mga kahabi. So kapa-kapa na letter is eight plus yung dash is nine. Kaya nagiging nine yung missing dyan. At yung ano dito mga kahabi dyan, yung figure dito, yung sa dulo ng flower, medyo malabo yung pagka-extract niyan. Medyo hindi detalyado. So yan ang naging error nito mga kahabi dyan. So may walong missing dyan. Actually multiple error coin to mga kahabi. So hindi natin makikita yung kapa-kapa na letters dyan plus yung dash. Kaya siyam yung ano nilagay natin dyan na siyam yung missing. Kapa-kapa is eight na. Kapa-kapa is eight na plus yung dash, kaya nagiging siyam. So missing letters error coin. So ayan yung kapa-kapa mga kahabi, mga idol. So yung isang nahunt natin is hindi mo makikita yung kapa-kapa. So walang kapa-kapa dyan mga kahabi, walang kapa-kapa.
Isusumpa natin. So walang kapa-kapa dyan mga kahabi. Tsaka yung mga ano dyan, di detalyado, parang may problema yung planset sa pag-struck. So pwedeng na overstruck yan. Pwedeng na overstruck mga kahabi. So legit to mga kahabi. Legit error coin to sa twenty eighteen. So yun lang muna mga kahabi dyan. Maraming salamat sa panonood at God bless sa inyong lahat. Bye bye.
Like, subscribe, and hit the notification bell.